Guys, wala kaming isda. Ano? Guys. So... Kita ko guys, dito ako, guys. dito yung matamba malalaki. Wala yung okay guys, yung buntot guys, malalaki. Wala yung buntot guys, malalaki yung matamba ka guys. nandito yung malalaki yung matamba guys. Ito, namin. Oh, ubos na guys, yung kanya. Oh wala na siya dito tinda guys so konti na lang guys wala na yun na, guys dito ang guys oh. dila buo ito nyo guys maluya guys guys mahina guys baboy na lang guys oh. ang guys o pagkito ang guys oh. yung ulo yung inihiwan na guys oh. ang mga estudyante guys oh. kumakain na mas pagkain guys kumakain na guys mas pagkain ng mas student ng mas pagkain ng student pagkain ng mas pagkain guys mas pagkain ng student pagkain ng mas pagkain mas pagkain ng mas pagkain guys mas pagkain ng mas guys ng mas guys. ng mas Nandito yung isda guys. malalaki siya. Si ni guys. Pogi yan. Guys, ito malalaking kwan ng matambakan dito guys. Eh. Kulang yung buntot nila guys. Oh. Mga guys. So huli ito ng kuhan guys. Oh. Malalaki guys. Oh. Malalaki Malalaki guys. Oh. guys. Oh. Ivan gawa ng ano, banana yun no? Oh. maganda yung guys ang tayong tayong banana guys banana guys ayun po lo guys Hello, guys, guys. Kayo, mm. ang galunggong <laughs> okay, eh. na okay, tayo sa City guys ang guys ang guys ang guys guys guys

come to my blood. No, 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 no. Uh, uh, no, no, no.